Lumakas pa bilang severe tropical storm ang bagyong Emong habang nasa kanlurang bahagi ng katubigan ng Ilocos Region. Sa huling bulletin ng PAGASA, namataan ang sentro ng bagyo sa layong 245 kilometers kanluran ng Bacnotan sa La Union. Taglay nito ang lakas ng hanging aabot sa 110 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong umaabot sa 135 kilometers per hour. Ito'y kumikilos patimog kanluran sa bilis na 25 kilometers per hour. At dahil dyan, itinaas ng signal number 3 sa hilagang bahagi ng Pangasinan at kanlurang bahagi ng La Union. Nananatili naman sa signal number 2 ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, nalalabing bahagi ng La Union, kanlurang bahagi ng Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, gitnang bahagi ng Pangasinan at kanlurang bahagi ng Nueva Vizcaya. Signal number 1 naman sa Batanes, Cagayan, kabilang ng Babuyan Islands, kanluran at gitnang bahagi ng Isabela, nalalabing bahagi ng Nueva Vizcaya, Quirino, nalalabing bahagi ng Apayao, nalalabing bahagi ng Pangasinan, Hilaga at gitnang bahagi ng Zambales, Tarlac at kanluran at gitnang bahagi ng Nueva Ecija. Posible itong dumaan malapit sa Pangasinan ngayong hapon at posible ring lumakas pa bilang typhoon category bago maglandfall sa Ilocos Region mamayang gabi o bukas ng umaga.